Ako nga pala si Erickson Ong, ang panganay na anak ni Bob Ong. Simula nung tumigil ang tatay sa pagsusulat, pinagkakabalahan niya na ang pagmamaneho ng trailer. Bugbog ako sa sermon at pangaral ng aking mga magulang. Pero syempre, hindi lahat ng kabataan nakikinig at masasabihan. At isa na ako doon. Isa akong bulakbol na estudyante. Minsan ko na ding inubos ang oras at pera ng aking mga magulang sa paglalakwatsa at sa paglaro ng Dota ng aking kinahihiligan. Mga bagay na aking pinagsisisihan. Pero hindi na natin maibabalik ang oras at panahon na nasayang. Kaya ako ito, itinutuwid ang aking kapalaran. Pero sa mga oras na to, hindi na ako mag-isa. May Diyos na akong kasama. Kaya sa mga bagay na magkakameron ako at meron ako, galing yun sa aking ama. Gaya ng mabait na magulang, mabuting mga kapatid sa dugo at sa pananampalataya. Isa na yun sa napakagandang biyaya. Simple lang ang aking pangarap. Ayoko nang makita naghihirap ang aking mga mahal sa buhay. Pero syempre, hindi lang estado at pera ang kayamanan sa mundo. Gusto ko dumating ang araw na lahat sila makakilala sa Diyos na pinaglilingkuran ko. Pero sabi nga nila, pinakamahirap daw akayin sa Diyos ang mga taong malalapit sa'yo. Kasi alam nila ang kung anong ugali mo. Kaya ako ito, isang buhay na patotoo na unti-unting binabago ng Diyos ang buhay ko. Lagi ko pinagdarasal sa Ama na ipanalo niya ako. Gusto ko maging pagpapala sa iba. Gusto ko makita nila ang buhay ko na galing sa Kanya. Pero hindi natin hawak ang oras, kaya habang may hininga ka pa, piliin mo palagi maging mabuting tao kahit sobrang sama na ng pinakikita nila sa'yo. Maikli lang ang panahon, yung mga batang 90s dyan, alam ko karamihan sa inyo may asawa at anak na. Magpatuloy lang tayo sa buhay. Kahit na nakakaranas man tayo ng hirap, laban lang, huwag kang susuko. Tandaan mo, walang permanente sa mundo. Lilipas at lilipas din yung problema mo. Mapagtatagumpayan mo din yan. Kapit lang. Kapit lang sa taas. At hinding hindi ka niya bibitawan.